Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, twenty-eight milyon na halaga ng hinihinalang marijuana nasamsam na sa checkpoint sa Isabela. New People's Army wala nang kakayahang maimpluwensyahan ng eleksyon twenty twenty-five ayon sa Philippine Army. Sospek sa pagpatay sa Pinay sa Slovenia, hawak na ng otoridad.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinatayang twenty-eight million pesos na halaga ng hinihinalang marijuana at isang granada ang nasamsam sa checkpoint sa Roxas, Isabela noong gabi ng Enero katorse. Ayon sa Police Regional Office two, ang insidente ay naganap bandang alas diyes ng gabi nang isang itim na S U V ang nagtangkang iwasan ng checkpoint ngunit nabangga sa patrol car ng pulis. Agad na nagkaroon ng hot pursuit operation ang mga pulis at naitaboy ang sasakyan sa barangay Downtown, Mallig, Isabela matapos ang higit dalawang oras na habulan. Dalawang lalaking kinilalang sina alias Jomel at alias Rico, parehong residente ng Mandaluyong City, ang inaresto. Nakumpiska mula sa S U V ang two hundred twenty-two bloke ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng twenty-six point six four million pesos, nineteen rolyo ng marijuana nagkakahalaga ng two point two eight million pesos at isang granada. Kasalukuyang nasa kustodiya ng P N P Roxas ang mga sospek at ebidensya para sa tamang dokumentasyon. Pinuri ni Police Brigadier General Antonio P. Maralag Junior, Police Regional Officer to Director Chief, ang matagumpay na operasyon ng mga pulis at binigyan diin ang kahalagahan ng mga checkpoint para mapigilan ang krimen at mahuli ang mga lumalabag sa batas. Anya, patuloy na magbabantay ang kapulisan twenty-four seven upang sugpuin ang ilegal na droga at krimen sa rehiyon. Wala nang kakayahan pa ang New People's Army o N P A na gambalain o makialam sa twenty twenty-five midterm election ayon sa Philippine Army. Saad ni Army spokesperson Colonel Louis Dimaala, sa kasalukuyan estado ng N P A ay wala na umano itong kapabilidad pang maimpluwensyahan ang nalalapit na halalan. Kung pagbabasehan ang mga naunang ulat na bunsod ng combined military and civilian efforts, nabuwag ang eighty-eight sa eighty-nine na N P A guerrilla units sa buong bansa. Sa kabila nito, mananatiling alerto ang Army units at magpapatuloy sa internal security operations para tugisin ang mga natitirang lider ng armadong grupo. Ito ay para matiyak rin ang mapayapa at matiwasay ang eleksyon ngayong taon. Kasabay nito, hinikayat ni Dimaala ang mga nalalabing kasapi ng komunistang grupo na sumuko at ibaba ang kanilang armas. Nasa kamay na ng mga otoridad ang sospek sa likod ng pagpatay sa Pinay na si Marvil Pakturan Kocijančič sa Slovenia, ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A.
Sa isang statement, kinundena ng D F A ang krimen at nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya ng biktima sa Pilipinas. Patuloy din ang komunikasyon ng kagawaran sa magulang ng twenty-seven anyos na Pinay. Iniulat na pinaslang si Pakturan Kocijančič ng kanya mismong asawa na si Matija Kocijančič habang nagbabakasyon sa isang resort sa Bled, Slovenia noong December twenty-nine. Si Mitja ngayon ang itinuturing na prime suspect dahil nagkaroon umano ng pagtatalo ang dalawa bago ang insidente. Dagdag pa ng ahensya, pinapangasiwaan na ng Philippine Embassy in Vienna na nakasasakop sa Slovenia ang pag-repatriate sa labi ng biktima na inaasahang darating sa susunod na linggo. Ibinalita rin itong very cooperative ang Slovenian government sa pagbibigay ng hustisya kay Marbil. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.